Pasyal tayo guys, tabing dagat guys oh. Punta tayo ng bayan. Dala tayo ng pira. Oh, walang katao-tao. Tabing dagat talaga. Yan, may landslide dyan oh. Chill chill ride lang guys. Ito yung Liloan Baywalk guys. Yan. Sarap dito mamasyal. <clears throat> Meron din siyang playground. Sa gabi sarap pagtambay dito. Lalo na pag uh, kasama mo yung jowa. Dito malinaw ang dagat. Yan oh. Yan ang aking bisikleta. May barko doon oh. Montenegro. Biyaheng Surigao. First time ko nakapunta rito. Lagi ako pumupunta ng bayan pero saglit lang. Hindi ako nagtatambay. Yan guys. Uwi na ako. Thank you for watching. Medyo umiinit na.
Ayan guys, pasyal tayo sa pantalan ng Liloan. Malapit sa may basketball court. Titingin din tayo ng magandang tanawin. Ayan yung isang barko ng Pascat. Nakadaong sa port. Ganda ng dagat sa Liloan, di maalon. Ayan, maraming nagpicture taking doon sa may barko. Tingin ko mga estudyante yan guys. Ayan sila oh. Enjoy na enjoy sila sa pagpipicture. Ayan. Dito lang yan guys sa aming bayan ng Liloan, Southern Leyte. Yan yung ebidensya. Yung Liloan logo. I love Liloan.